Tamang pag-ibig sa maling panahon. Bakit ngayon pa? Hindi na pwede. Nung una niligawan ko siya pero hindi niya ako pinatulan dahil daw mayroon akong kasintahan. Sabi ko sa kanya na maghihintay ako, pero sabi lang niya sa akin na hindi na niya ako kayang hintayin. Unfair din sa part mo. Alam kong gusto ko rin siya. Yung maramdaman namin ang spark namin dalawa sa oras na ako'y libre na. Nangangarap na maging kami, pero malungkot isipin, siya naman ang mayroon na. Siya naman ang may kasintahan. Yung pakiramdam na parang hindi kayo nagkatuluyan, pero nasaktan ako. Makalipas ang ilang taon, ikinasal na siya at nagkaanak sila. At tulad niya, maganda rin siya, samantalang ako, mayroon na rin nakakadate na mas nakakatanda sa akin na babae. Dahil tumanda na rin ako at wala pang anak, nagkataon lang nabuntis ko siya at pinakasalan ko rin. Walang masyadong pag-ibig na aking nararamdaman sa aking asawa, pero hindi yon dahilan para magloko ako sa kanya. Ngayon meron na kaming isang anak. Anim na taon na ang lumipas. Bakit siya pa rin ang nasa isipan ko? Alam ko sa ganitong paraan ay nagkakasala na ako sa aking asawa, pero hindi ko talaga mapigilan na tuwing nakikita kami sa daan, lalo na at ngumingiti siya sa akin, parang naghihinayang ako sa panahon. Yung pakiramdam na gusto ko siyang yakapin at sabihin, mahal ko pa rin siya hanggang ngayon. Yung nagkikita kami, parang iba pa rin, parang mayroon pa rin connection sa aming dalawa. Para silang dalawa, yung pagdaanan niya at maisip kong siya sana ang asawa ko ngayon kung pinili ko siya. Ang sarap umiyak dahil sa huli na ang lahat. Isang beses nung nagbukas ako ng messenger, nag-wave siya. Nagtaka ako at nag-wave rin ako pabalik. Mayroon pala siyang pakay. Nagtanong lang pala siya kung nandito pa ba ako sa Maynila dahil meron daw siyang ipapadala. Lumipas ang mga buwan, nagchat ulit siya at sa pagkakataong ito, nagkamustahan na lang kami. Nagpalitan kami ng mga mensahe at sa isip-isip ko, gusto ko rin siyang makita. Tumanggi siya nung una pero sa pangalawang pag-set up ng aming date, nakita ko na talaga siya. Sa totoo lang, sa totoo lang at sa hindi pagpasok sa isang hotel, walang nangyari sa amin. Pagkatapos naming pumasok sa pinto, wala kaming ginawa kung hindi yumakap ng mahigpit sa isa't isa.
Hindi namin namalayan na habang nagkakayakapan kami, sabay-sabay pumapatak ang aming mga luha nang hindi sinasadya. Nagkukwentuhan kami. Yung pakiramdam na kami sana yung kami sana kung pinagpursigihan ko pa siya. Siya pala naghihintay lang sa akin. Nalungkot daw siya nung malaman niyang ikinasal na ako. Nasaktan daw siya tulad ng aking naramdaman. Para sa kanya, bakit ngayon pa? Bakit naramdaman ko ang pagsisisi? Hindi ako nagpakita sa kanya na parang maging kami. Hindi ako nakipagkita sa kanya para hawakan ko siya. Gusto ko lang magpahinga ang aking mga nararamdaman para sa kanya at mag-move on. Bakit masakit? Eh, wala naman talaga sanang naging kami. Alam kong malaking kasalanan itong nagawa ko sa aking asawa. Ito ay isa pang paraan ng pagloloko pa rin. Napagkasunduan na namin na magpatuloy na lang kami sa aming kanya-kanyang buhay at manatiling tapat sa aming mga asawa. Kung hindi man kami ngayon, hindi pa rin ako mawawalan ng pag-asa na darating ang tamang panahon para sa amin. Yung hindi pinipilit at walang hadlang sa tamang paraan mula sa aming pagkikita. Dalawang taon na ang lumipas ngayon at, at kapag nagkikita kami sa daan, ang sarap-sarap pa rin ang kanyang ngiti sa akin at ako, ngiti na lang rin ang kaya kong gawin. At para sa iyo, maganda, mahal na mahal pa rin kita kahit wala na tayong relasyon. Huwag kang mag-alala, mananatili akong tapat sa aking asawa tulad ng sinabi mo sa akin na magiging masaya ka kung mananatili akong tapat sa aking asawa. Lubos na nagmamahal, Jake. Maraming salamat, Jake, sa pagbabahagi ng iyong kwento, karanasan sa buhay at sa pag-ibig. Sa ating mga solid listeners, kung gusto niyong magpadala ng tugon para kay Jake, maaari niyong isulat at ilagay dito sa ating comment section para mabasa niya. At kung gusto niyo mag-send ng iyong mga liham, kasaysayan sa buhay at sa pag-ibig, maaari kayong mag-send sa amin sa aming Gmail account at sa official Facebook page na nakapin sa ating comment section. Maraming salamat. Ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries.
Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin, di na namamalayan. Heto tayo, Ngunit sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi, palagi. Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon. At pag napaligiran ng ingay at ng gulo, oh, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Heto tayo sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Mm-hmm. Sa pagdating ng ating pilak at ginto, diamante may abutin, ikaw pa rin aking bituin. Natatangi kong dalangin hanggang sa huling siglo. Sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal, sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi. Sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal, sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako Palagi.